Hi guys, good morning. <laughs> I'm so happy. Guess what? Kasi today, dito na lang siguro ako. May papasok pa. Ayan. Meron kaming surprise kay Papa. Kasi di ba nagsisiomai si Papa? So, yes ate, you can go down. Kailangan niya talaga ng ano guys, ng freezer. Bumibili kasi siya everyday lang dun sa stocks. So, wala siyang lalagyan ng stocks ng mga siomai niya. Tapos minsan nasisira na kasi hindi kasya yung ref. Hindi din kasya lahat sa ref. So at least na makakabili siya ng bulk ng stocks niya. Tapos malalagay niya na sa freezer niya. Kaya I'm so excited, hindi niya alam na may freezer na siya. Taga ilan sila ano? Wala siya kabalo eh. Surprise naman siya. Pa, lakad ka na, pa.
Wala naman to sa vlog ni Mama.
Oo. <laughs> Surprise!
<laughs>
Freezer muna. Sa likod na or diri lang? Sa likod? Ah, sige. Tagain. Na, inverter na pa. Hindi ka nang bakal everyday, oh. Na. Mainit ka kay Ay, JJ, butang lang na sa sulod.
Thank you very much. And God bless you all.
Kay Tito Alf na iya.
Ano, brother-in-law, ano na?
Brother-in-law.
Son-in-law?
Son-in-law. Sa freezer, <laughs> ginatagya ba? Laking pakinabang sa akin.
Oo eh, syempre.
Happy happy si Papa Lips and God bless you all. Bye-bye.
Artista yun.
Bye-bye!
Oh my God, I can't!
Lantaw ka mo kay makita niya. Bye-bye pa!
Thank you, thank you very much.
Istorya ate mo freezer.
Ayan guys, nadala natin kay Papa. Nakakatuwa. <laughs> Nag-thank you siya kay Alp. Tapos, ayan. Kasi nagpaplano rin kaming gumawa na kami ng sauce guys. Magbebenta kami ng sauce ni Papa, yung nasa garapon. Kasi yung sauce ni Papa, naku, sobrang sarap talaga, be. Ano, yung chili sauce niya, sobrang sarap. Kakaiba yung chili sauce ni Papa. Pwedeng-pwede yung ulamin guys. As in. And ayan, basta. Abangan niya siya, sana matuloy. Magla-lunch muna kami. Kasi si Arya, meron yan siyang workshop for today. So, let's